Lumalago yung aking kalamansi, oh. Lumalago. Ha, nung ano, mula nung lagyan ko siya ng puno ng ano, ng saging. Yung katawan ng saging. Yung pinag hiwa-hiwa ko, nilagay ko sa puno ng mga kalamansi, lumag-, lumago siya eh. Pati rin to eh, lumago. Ito yung sinasabi ko may bunga na, maliliit pa lang. Maliliit yung mga bunga niya. Ayan. Pero kukunti pa lang. Guys, yung bago pa lang dyan, subscribe naman. Bago nyo tapusin yung pag, ano, sa panonood nyo ng video ko. Please subscribe tsaka likes. Okay guys, mangunguha lang ako ng ano, ng, ng kamuting kahoy. Konti lang, konting harvest lang. Kasi dadalhin ko doon sa lamay ng aking ninang. Konti lang, konting harvest lang. Umaambon. Ay, ay. Buhay na yung aking kamote. Ayan. Buhay na. Yung itinanim, yung itinanim kong kamote, ayan na oh. Buhay na buhay na. Eh, magbilang na lang tayo ng ilang buwan. Tatlo ba? Tatlong buwan. Tatlo hanggang apat na buwan. Yung aking kalabasa ay malusog na oh. Yung isa. Ayan, malusog na. Yung inyan dito, yung ipinalit ko eh, yung, nama, yung namatay. Ito yung pinalit ko. Ayan, malusog oh. Pati dito, malusog. Umaambon. Paulan-ulan kasi. Update ko lang yung aking ano, mga okra. Wala, ayaw na talaga mabuhay eh. Ayan oh, ayaw na lumaki. Eh, maliit lang naman to eh, tinanim ko eh. Ito medyo okay pero maliit din eh. Ayun pa doon oh. Di na ata nabubuhay ang gulay dito sa ano, sa taniman ko eh. Ayan oh. Ang papayat. Ang papayat nila. Di maganda. Ito pa yung isang kalabasa pa oh. Yung iba, yan doon din. Mana doon. Ang papayat nila eh.
Ayaw na mabuhay eh. Kasi nga yung ano dito, nasa ilalim ng nyugan, mga nyug. Tsaka yung lupa niya, puro ugat ng nyog. Kaya hindi na tumutubo. Hindi na nabubuhay. Mayroon ako nag-iisa, nag-iisang ano, ampalaya. Ayan o. Nag-iisa lang. Tumubo lang yan eh. Yung mga nalalaglag na bunga na hinog. Tumubo. Yung aking nakarang ano, tinanim kong kamuting kahoy. Ayan, tubo na, buhay na. Umuulan guys. Maghahanap ako ng laman ng kamuting kahoy. Dadalhin ko doon sa ano, sa lamay. Lamay ng aking ninang. Maghahanap ako ng laman. Eh, ilalaga ko tapos eh, luto na, luto nang dadalhin ko doon. Maghahanap ako. Saglit, baka matamaan ako ng niyog, malaglagan. Okay, saglit lang. Ay, nakuha ko oh. Malaki kaya lang oh. Dalawa. Ang haba. Ang haba ng tangkay eh. Nandito na si Babo yung laman niya. Ang haba eh. Ayan. Ang haba.
Ito itatanim ulit. Itatabi ko lang. Para pag ano, itatanim ko dito pag mayroon akong mahabang oras. Kailangan isang araw pagtatanim nito. Kasi magbubungkal pa ng lupa eh. But itatabi na lang muna natin. Dito na, nakuhaan ko na rin ang laman dito eh. Bale, ito na lang yung mga natitira-tira. Kasi hindi ko binubunot yung puno eh. Kinakalkal ko, kinakalkal ko lang yung lupa. Tapos yung mga maliliit, yan naiiwan para lumaki ulit. Para lumaki pa. Ang mga natitira to eh, na laman. Ay! Ay! Palaka! Ayan. Tumunog eh. Nabunano ko ng bulo. Ito maliit pa oh. Pero ayan na. Ano tira to eh. Nakuhaan ko na rito ng laman eh. Ay, ang liit. Kasi laki lang ng daliri ko. Maiiksi ang laman eh. Ay, ito pala yun. Ito pala yung sinasabi kong maliit, ilinubog ko. Ito pala yung karugtong niya. Malaki din. Ang laki ng katawan nito. Ewan ko kung may laman ito. Kinuhaan ko na to eh. Kinuhaan ko na siya tapos eh di ko siya binunot. Hinayaan ko lang siya dyan. Kasi malaki. Malaking puno. Tingnan natin kung may laman. Kung mayroon pang laman. Titingnan natin. Ito, kinuhaan ko dito. Ito, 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 kinuhaan ko na. Ewan ko kung may, ewan ko kung may laman pa to.
Ah, ito, may laman. May laman pa. Ay! Ano ba yan? Laman ba? Oh, laman gata. Ewan. May laman pa, oh. Tanggalin natin. Ayan. Bali, dalawa pa nakuha ko. Meron pa ba? Ah, meron pa. Ewan ko, nasaan? Meron pang ugat na malaki. Lalim. Ugat eh. Oh, wala. Dungkal ako ng dungkal. Wala palang laman, oh. Ang laki lang ng, ng ugat niya, oh. Ang laki lang niya. Wala palang laman. At least may nakuha pang dalawa. Bukod dun sa una kong nakuha. Ah! Marami-rami na rin ang aking nakuha. Ito, meron pang ano. Para siyang nakatali. Ayan. Para siyang longganisa. Yung longganisang nagpakatali. Ayan, oh, ganyan. Marami-rami din. Meron akong madadala mamaya. Hugasan natin, guys. Marami-rami na rin yung ating nakuha. Yan, isang ano na yan. Kasi puputol-putulin pa yan eh. Isang ano na yan, isang malaking kasirola. Marami din yan. Bali, ano na ko lang yan, isasaing ko lang. Lalagyan ko lang ng ano, ng asin, tsaka tubig, yun lang. Wala nang gata kasi pag may gata, madaling mapanis, hindi aabot ng hanggang umaga. Kaya kailangan tubig lang, tsaka asin. Malaki na yung pinya.
Ayan na oh. Ano lang to na pinya, native. Native lang siya. Halos isang dangkal. Halos isang dangkal oh. Native lang to eh. Yung iba, tinitingnan ko yung kanilang mga talbos. Ayan, siguro. Hindi makita eh. Sa kailaliman, medyo ano na, may pagka-pink. O pula, ganyan pula. Red, may pagka-red. Ibig sabihin niya ni, ano niya, bulaklak. Ito rin isa. Ay, ay, wala pa, wala pa to. Dito siguro sa isa. Ayan. Di makita yung, ayan, may pagka-pink. Bulaklak na yan eh. Ibig sabihin pag may pink na doon, pink na yung kulay, o red. Bulaklak na yan, bubunga na yan. Siyempre, bulaklak muna, tapos bunga. Hindi siya, hindi masyado kita eh. Hindi halata. Nasa ilalim pa kasi. Ewan ko dito sa isa. Ah, wala rin to. Wala pa. Bali, dalawang puno. At saka yung isang may bunga na. Yun nandun, yun. Yung may mga una kong naitanim to. Ito rin isang ano, itong pinya, native din to. Ewan ko kung kailan mamumunga yan nandito rin, oh, native. Eh dito, yung mga nitanim ko, mga Hawaiian yan. Ewan ko lang pag namunga kung Hawaiian pa rin. Meron din doon. Mga pinya, dito, dito rin. Isang hilera. Isang ano linya doon, hanggang doon. Hanggang doon. Mga ni, ano daw yan, mga Hawaiian eh. Ewan ko lang kung pag namunga, kung Hawaiian pa rin. O maging kasing liit ng ano ko, kamao. Ang bunga. Yung lang naman ginawa ko, umuulan eh. Uuwi na ako kasi nga ilalaga ko pa. Umuulan. Hindi ako makapag ano, hindi ako makapag bungkal ng lupa o may, may itatanim kasi may tatanim pa ako, hindi ako makapag bungkal eh kasi umuulan eh. Uuwi na lang ako. Tumataas na yung aking ano, patula. Nandito nakahalo sa isang puno ng kahoy. Uma umuulan na. Mababasa yung aking ano. Yung aking cellphone. Mababasa. Cellphone lang kasi to eh. Okay guys. Hanggang dito na lang tayo. Thank you sa mga bagong subscriber dyan. Thank you sa panunood. Umuulan na. God bless sa ating lahat. Bye-bye.